Ang laki po, oh. Gandang size. Gandang size mga aga. Kasi wala pang tama ang ano.
Bago. Bago huli ah.
Kaya talaga hindi namin ginaganto sa likod.
Iya, talaga po ang kailangan pala ano.
Binabawasan na, eh, pag dyan sa...
Ang laki po ng bawas ah, isang kilo agad.
Oy.
Ay.
Sige, hawak.
Ayan oh. Ganda, ganda. Gandang isda nito. Wow, yan ang mga perfect. Walang tama.
Bago huli.
Ay, laki nito.
Oo, oh, kagabi lang yun.
Oy! Ang gaganda ng size oh.
Parang kami din, sukod na.
Ang laki na, hinihirap si Mako ah.
Ang ano na eh, mahaba na.
Gaganda ng size mga kaaga oh. Sana ganito yung maabutan natin pagka tayo ay pumalaot uli. Kaso nga lang, sana naman sa mataas-taas na presyo. Ano yan?
Ay, luhan.
Wala po, kung malapit po yung bintahan na doon pa eh.
Ano?
Ah, malayo.
Hindi namin dala yung aming tripod.
Ano, ano isda po yan?
Blue Marlin.
Blue Marlin.
Ah, naka, hindi ko makakilala eh.
Mm.
Oh, lamarang.
Mamaya.
Mahi. Ayan.
Mm.
Ay. Nene, huwag ka muna dyan, Nene. Baka maapakan ka.
Oh, baka ikay maipit, baka ikay maanong ka.
Padala rin yung ano yan.
O, tingnan mo, tingnan mo anong ipin na isda oh. Ayan, aahunin na.
Pare. Sa'yo na sa'yo.
Grabe, ang galing. Ilan, ilan po kayo magkakasama dito? Tatlo lang?
Tatlo lang.
Ay, tigilan po kayo diyan.
Tumama ka dyan.
Sus, ay may ginalati na pa. Napasunggab doon na sa... <laughs> Ang laki po, oh. Gandang size. Gandang size mga aga. Kasi wala pang tama ang ano.
Bago. Bago huli ah.
Kaya talaga hindi namin ginaganto sa likod.
Iya, talaga po ang kailangan pala ano.
Binabawasan na, eh, pag dyan sa...
Ang laki po ng bawas ah, isang kilo agad.
Oy.
Ay.
Sige, hawak mo.
Ayan oh. Ganda, ganda. Gandang isda nito. Wow, yan ang mga perfect. Walang tama. Sa likod.
Sa namin sa kanina.
Abay, sayang po at kuwan. Lalo pag dalawa palang tama. Abay, ang presyo pala ay under.
Nay, kaya ako bago.
Hmm.
Parang bago huli.
Ay, laki nito.
Oo, oh, kagabi lang yun.
Tigilan po kayo diyan.
Ay, tukod na lahat.
Parang sukod na sila.
Ah, kasala-sala po kayo. Ah. Ay, maganda, magandang usapan.
Zero.
Aba, putang.
Oy! Ang gaganda ng size, oh.
Parang kami din, sukod na din kaming tatlo. Ah, apat, apat.
At, ang laki na, hinihirap si Mako, ah.
Ang ano na eh, mahaba na.
Gaganda ng size, mga kaaga, oh.
Mahaba. Ha? Mahaba na.
Malayo po ang inyong pwesto o diyan lang sa Panabi?
Ay, Bilay.
Ilang milya po sa Gumatong?
twenty.
Ah, twenty. Pasentro po, pa kuha kayo, pa pa ah, pasentro.
Sentro. Tapatan ng Bungliw.
Nasa Royalan. Gaganda mga kaga. Itong quality ng isda. La, kahit ilaban mo ng ano yan, ng tusukan yan. Sobrang quality ng laman yan, ito. Kahuhuli lang po yan kagabi.
Pwede pa nga kilawin.
Wow, swabe naman.
Ay, Jong. Kilawin pa ni Jong.
Bali lang araw po kayo lahat sana sa laot.
Apat lang.
Apat na araw. Ama, ang konsumo po ninyo sa paglaot nito ilan? Na, naabot po ng twenty mil?
twenty. Oo.
Aba, ay, ay sayang ano kung umabot po sa kayo sa mga presyo ng two eighty, three hundred, no? Yung mataas-taas na presyo.
Hindi na lang sana three hundred. Ito pa lang huli namin kaya alanganin. <laughs>
Oo. Sayang yung mga gantong ano. Yung ma magkakaroon ka ng ganyang biyaya tapos ay ang presyo ay mataas. Ah, sigurado napaka-quality oh.
Eh, sa two fifty na lang eh talagang.
Oo nga po.
Mahaba na naman.
Ang gaganda mga aga. Ah, sana ganito yung maabutan natin pagka tayo ay pumalaot uli. Kaso nga lang, sana naman sa mataas-taas na presyo. Eh kasi medyo ano eh, manghihinayang ka rin eh, kahit ang gaganda ng isda. Ang dami mong huli kapag ka medyo mababa.
Teka, maganda ng isda.
Malaking kawalan, oh. Pero talagang dadaanin lang talaga sa dami kung sakasakali. Oh. Wala eh, walang pagpipilian eh. Hindi man natin pwede itago lang yan, taas yung benta pag mataas na. Lalong bababa ang presyo. Swabe mga aga. Mauubos ng aking memory. Sana matapos tong ibababa na tong mga isda na to. Bago maubos ang ating, ano, mapul ang ating phone memory ng tuluyan. Ayun, ang pinakamalaki. Ah, grabe. Yan ang pinakamalaki mga aga. Oh. Ah, ay, baka ito yung mga
sixty. Wala.
mga mga kulang mga mga, mga singkwentahan yan, ano.
Wala. fifty lang. Alanganin pa fifty yun.
Ang ganda, oh.
Bilog ay. Yung malapad na ano, malalaki yan.
Ganda ng blessing ng mga mangingisda natin ngayon mga kaaga.
Taka kami. Laki. Nag forty-two lang. Mas magkano sabi ko ba, liit nito, umabot ng fifty.
Ang ano po, bali apat na araw po sila sa laot. Ang kanila pong konsumo ay nasa twenty mil.
Abay na bilog yan ang mga
Basta bilog, mabibigat.
Uh, nakahuli po sila ng twenty-four peraso na tuna.
Ito, bilog to. Kapal ang laman nito. Tunay.
Sa loob lang ng dalawang gabi. Apat na gabi. Ganda. Medyo ano na, nagpapakita ng sama ng panahon. Ito yung pinakamalaking mga aga. Estimate namin dito mga ano, mga singkwentahan. Ha, isa na yan.
Ha? Pare, tingnan mo nga kung ilang kilo yan.
Ha.
Sa ako may fifty yan.
Sing Mga forty-eight ako, forty-eight.
Kan! Hihitlisin tayo, hihitlisin yung Blue Marlin!
Laki.
Ito, tatanggalan yan boss ng ano?
Woo, quality mga aga. Yan ang mga aga siguro ano, pagka na-pull tayo, hanggang dito <laughs> na lang yung ating video at kailangan na muna natin mag-edit ng mag-edit para makapag-upload. Ayan, thank you sa may-ari ng bangka. Sa mga ano nito tayo, pinasampa tayo. Kilala niyo yung mga mag-anak natin sa ano, sa Tignuan, Real Quezon.
Yung iba, hindi tinanggal. Yung ganun.
Ito may isang ano, may isang blue marlin.
Makakapabor pa nga sila niya at may buntot silang ulam.
Ah, wala na, wala na boss ano. Ah, may isa pa. Ayan. Ayan, last na yun mga aga. Huwag na natin sagadin, nakakita tayo ng ano, punta na tayo sa ano, sa pinaglalagyan. Baba na tayo. Para makita natin doon lahat ng ano, mga ikinamada na. Kaso hinahakot na rin yata ano.
Ando na, nasa bodega na.
Hinahakot na rin po the truck. Ayan, baba na tayo mga aga. Boss, thank you. Ayan, last. Last, last, last. Ah, dalawa pa pala.
forty-nine lang.
Dalawang piraso pa pala.
nine.
forty-nine, boss? Oh, pasok yung akin, forty-eight. <laughs> Nagsok doon sa akin, forty-eight kilo. Ayan. Pagkatapos ito mga aga, last na. At ito ay atin ang susundan doon sa kanyang paglalagyan. Para maispatan naman natin yung ano, yung mga kuwan doon, mga kinamadang tuna. Yeah! Ah! Yan na mga aga, tayo. Thank you po, thank you po. Ingat po sa ano, sa mga sakay nitong bangka na to, taga Tignuan. Maraming salamat sa pagpasampa sa atin. Yeah. Nice, Pops. Ah, Pops Elmer. Ah, bale, ano pala, pagkakilo pala mga kaga. Yung ating binidyuhan doon sa bangka na yun, pagkarating dito, hindi na inaano, hindi na nilalatag doon, diretso na dito sa bodega.
Diretso boss, diretso.
Oo.
Ito yung gwapo. Boss, may grad.
Sige lang, sige lang, sige lang. Ay, tubig pala yan, ano? Ay, mga aga, magre-diretso sa rice sila. Ayan, mga storage po nila, oh. Ayan ang pinakamalaki, oh.
Shout out. Pamasahe ka.
Ay, shoutout kay, ano, kay Idol. Upload natin ito sa mga susunod na araw. Hmm.
Dalawa na lang, dalawa na lang.
Oh, dalawa na lang daw ang kasya.
Meron, boss.
Ayan po, storage nila, oh. Uy, madugo yun. Madugo.
Isa pa? Tama lang.
Mga buhay pa. Try try nga kuya. Video-video ba para
Oo ba? Ano lang yan? Video lang ng video. Sipag lang sipag.
Manrails lang tayo eh.
Ano garilis ka rin? Ay, ito pinakamalaki mga aga oh.
one, two, three, four, five, six, nine.
Ayan natin yan. Ang laki oh.
forty-six.
Wala. four five five yan.
four five point five.
Ang laki na isa ng forty-five kilo.
forty-six. forty-seven, forty-eight, forty-nine, fifty, fifty-one, fifty-two, fifty-three, fifty-four, fifty-five. fifty-five. Lahat ng twenty ay ibababa ha.
Yun yung nanganga sa ibabaw na pina... Ito na po yung mga ibang maliliit na natira mga aga. Dahil pagkakilo po nila, ay dinidiretso na po nila doon sa storage.
sixty.
Ayun lang mga aga, last na yan. Hanggang dito lang muna. Maraming salamat po. At ingat kayo parate.